Ayan, mangunguha tayo dito ng talbos ng talinom. Ayan, talinom. Ayan. Ayan ang tanim itong aking munting garden. Napabayaan ko na naman. Nanalbos tayo dito. Talinom, tinatawag nilang talinom. Sasahog natin doon sa ating gagawing sinigang sa bayabas. Dito, tumubo lang dito eh. Hindi ko alam ito dati, sinabi lang sa akin na pwede pala itong gulayin. Ay, nahulog pa. Ano ba yan? Imbes na kangkong ang lalagay natin doon sa lulutuin natin sinigang sa bayabas ay ito, talbos ng talinong. Malago sila ngayon kasi nag-uulan, nag-uulan ngayon. Malago-lago sila ngayon, malago.
Sinasahog ko rin ito sa ano, kung nagluluto ako ng lutong Ilocano, yung tinatawag namin inabraw, dinengdeng, may malunggay, talbos ng kamote, kung ano-ano pa, tinatawag namin dinengdeng. Yan ng talong, okra. Marami na ito. Sama na natin itong talbos ng ano, kamote. Tigas, matigas. Hindi na lumago itong aking ano, oh, alugbati. Oh, pwede na ito. Marami na ito. Ayan, panibagong pagluluto naman tayo mga ka-idol. Meron tayo ditong ulo ng tilapia. Ayan. Dalawang piraso. Ganyang kalaki. So, isisigang natin ito. Sisigang natin sa bayabas. Ayan, bayabas yan. Malaki ito. Ganyan din kalaki niya. Isang kamao. Tayong mga gulay ito. Talong, okra. Meron tayong labanos. At yung sili, hindi nawawala ito sa sinigang. Ayan, mga rekado natin yung kamatis, sibuyas at luya. Ito, imbes na bangus, eh, meron tayo dyan sa rep. Ito na lang ang ating isisigang ulo ng tilapia. At ang ating kangkong ay hindi rin kangkong. Ito rin yung nakuha natin dyan sa ating tanim. Sa munting garden natin yung talinom, tinatawag nilang talinom. Dahon ng talinom. So start na po tayo magluto.
Ito, lalagay natin ng mga rekado dito. Kamatis. Sa isang kaserola, lahat dito na. Lalagay na rin natin itong bayabas natin kasi matigas yan para masabay na siyang maluto. Lalagyan natin ng tubig ito, yung mainit na, para madaling kumulo. Lagyan na natin ng mainit na na tubig. Pinainit natin sa electric kettle. Ayan. Siguro mga tatlong cup yan. Lalagyan natin ng asin, paminta. Lagyan natin ng konti. At tatakpan na natin para kumulo siya ulit. Maluto yung ating bayabas. Sabay na rin, na rin, na rin pala natin ito, labanos, kasi matigas ito. Matagal maluto yan, yung labanos. Sabay na natin yan. Ayan, kumulo na siya. Ilagay na natin yung ating tilapia. Ilagay na rin natin yung ating mga gulay, talong, okra. Sabay na natin yung siling haba. Ayan, siling green. Lagyan na rin natin ng seasoning. Ayan, bitchin, bitchin, baka naman. Isang kurot lang. O dalawang kurot. Ayan, pwede na yan. Tatakpan natin ulit.
Pag yan naluto yung gulay, lalagay na rin natin yung talbos ng talinong. Ayan, nailagay na natin yung ating talbos. Hindi na natin na i-video nung ilagay natin. Ayan. Hindi pala naka-on yung ating video. Ayan. Takpan muna natin ito. Paluto-luto muna natin yung talbos.
A few moments later.
So ayan, luto na yung ating sinigang sa bayabas na tilapia. Ulo ng tilapia. Ayan, oh. Mga tikman nga natin. Hmm. Sarap, masarap yung ano, manamis-namis yung kanyang sabaw. Meron siyang konting asim naman dahil dito sa talbos ng talinong. So ready na, ready mukbang na po ito. Halina po kayo at magmumukbang na po tayo. Mm-hmm. Sarap ng sabaw.